Hello guys! Welcome back sa aking channel, Nanay Susi. Ang tips natin ngayon guys ay kung paano ba tayo magputol at magtupi ng pantalon. Ituturo ko sa inyo guys ang tamang pagputol ng pantalon at ang tamang pagtupi ng pantalon. Dahil nga hindi na ako babalik sa abroad ay naisipan ko magtahi na lamang, kaya ibahagi ko sa inyo ang aking mga nalalaman sa pagtupi, sa pagputol at pagtupi ng pantalon. Ganito siya guys, halimbawa ang pantalon ng customer ay mayroon siyang uh, susukatan na isang pantalon, ganyan, guhitan lang ninyo kung saan banda ang, ang haba niya. Guhitan ninyo, pagkatapos ay susukatin natin yan ng one inch para sa allowance na tutupian ninyo. one inch siya. Pagkatapos guguhitan naman natin siya bago natin siya gugupitin. Ang tamang pagtupi ng, ang tamang paggupit ng pantalon, kailangan ay doon mo siya gugupitin sa last na guhit mo doon sa allowance niya. Kailangan bibigyan mo siya ng allowance para sa sa pagtupi mo, dahil kung wala siyang allowance ay bitin na ang inyong pantalon. Hindi na tama ang haba ng inyong pantalon kung hindi kayo maglagay ng allowance. Kaya dapat ang ilalagay nating allowance ay one inch siya. May allowance siya na one inch para sa tupi niya. Ganyan ang tamang pagputol ng pantalon. Ipapakita ko sa inyo guys kung paano siya putulin at kung paano siya itupi, paano siya tatahiin sa makina. Ayan, bigyan ko kayo ng maraming example para makuha ninyo kung paano ang tamang sukat ng pagputol ng pantalon. Dahil ang mga pantalon na ito guys na pinuputol ko ay pantalon ng mga customer, nagpapaputol sila sa akin. Dahil naisipan ko nang hindi bumalik sa abroad, kaya uh, bibigyan ko kayo ng, ng mga tips tungkol sa pagtatahi, pagputol, pagkatapos pagbaston. Ayan, mayroon siyang allowance na one inches para sa tupi.
At sa susunod na video ko ay bibigyan ko kayo ng tips tungkol sa kung paano magbaston ng pantalon at kung paano mag-repair ng pantalon sa waistline at dito sa gilid. Sa kung halimbawa ma-, maluwag ang inyong pantalon ay Uh, abangan ang aking mga video kung paano mag-repair ng pantalon, lalo na sa waistline at sa tagiliran ng ating pantalon. Ang tawag doon guys ay baston. Yung um, papaliitan siya, papaliitan dito sa baba hanggang doon sa taas ay ang tawag doon ay baston, magpapafitted ng pantalon. Ayan, ah, pinuputol ko siya muna para isahan na lang ang pagtahi at ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano siya tatahiin. Ganyan, kapag kung, kung saan banda ang haba niya, kung saan hanggang ang haba niya ay doon mo siya guguhitan, pagkatapos ay susukatan mo siya ng para sa allowance niya na one inch. Ayan, one inch ang allowance guys. Para sa tupi niya yan. Para hindi mabitin ang inyong pantalon. Ah, mayroon din pala akong video na nai-upload noon guys na kung paano magtupi sa hand sewing, kung paano maibalik ang original na tupi niya. Hanapin ninyo yung video kong yun guys at panoorin ninyo. Dahil kahit sa kamay ay pwede kayong magtupi ng pantalon na maibalik ang original na tupi ng pantalon.
Yan, ganyan lang yung technique guys sa pagputol. Ngayon ay magtutupi na tayo at tatahiin natin siya sa makina. Nakuha nyo guys ang tamang technique ng pagputol. Mayroon siyang allowance na one inch para sa tupi niya. Ayan, kapag magtupi naman tayo na tatahiin na natin ay idudoble lang natin. Yung one inch na yon ay magiging half lang ang tupi niya. Dalawang doble. Ayan. Titingnan nyo guys kung paano siya, ano, itupi mo pagkatapos i-, itupi mo siya ulit. Bali dalawang doble kapag nagtahi na kayo sa makina. Kaya ang one inch na allowance niya ay magiging half inch na lang siya. Ayan, ang tupi niya ay half inch na lang dahil dudublihin mo yun. Ayan, ganun ang pagtahi sa makina. Ganyan ang technique niya para mabilis. Hindi ka na magsukat-sukat dahil mayroon na siyang one inch na allowance. Dudublihin mo na lang yung one inch at magiging half inch na lang ang kanyang tupi. Ayan, yan ang tupi niya guys. Tingnan nyo, one inch. Ay half inch siya. Ayan, madali lang guys ang pagtupi ng pantalon. Madali lang siya aralin. Madali kayo matuto sa pagtupi ng pantalon. Pagpraktisan ninyo ang inyong pantalon kung paano siya puputulin at kung papaano siya tutupiin. Pagkatapos, kung mayroon na kayong halimbawa, mayroon kayong makina, pwede na kayong tatanggap ng, ah, putol kahit na magsimula muna kayo sa putol-putol. Panoorin ninyo ang video kong ito. Pagkatapos, pwede na kayo magsimula sa pagputol putol ng mga pantalon o putol ng palda.
Ah, sa palda, ganun din, ang allowance niya ay one inch din. Ituturo ko sa inyo kung paano din magtupi ng palda. Um, manood lang kayo ng mga video ko dahil uh, mag-a-upload ako ng, ng mga ng mga video tungkol sa pagtatahi. Ay ito ay mapagkakakitaan ninyo. Kung halimbawa marunong na kayong magtupi at mayroon kayong makina, ay pwede na kayong magtanggap ng customer. Pwede na kayong magtupi. Sa isang tupi ay uh, thirty pesos lang ang aking singil. Ayan, uh, dapat para makarami kayo ay puputulin ninyo muna lahat ng mga patupi nila. Puputulin nyo muna, susukatin. Pagkatapos ay ilagay ninyo sa isang tabi. Pagkatapos pag nag-start na kayong magtahi, ayan, tuloy-tuloy na magtupi na kayo ng magtupi. Kung makatupi kayo ng, ng twenty na peraso na pantalon sa isang araw, o di mayroon kayong magkano na yon kapag thirty, ay mayroon na kayong six hundred kapag nakatupi kayo ng twenty na pantalon. Kaya panoorin ninyong maigi ang video kong ito kung papaano putulin at kung paano tutupiin ang pantalon na pinutol natin. Kapag mayroon na kayong makina, di pwede na kayo tatanggap ng customer. At sa susunod ng video ko, panoorin na naman ninyo kung paanong magbaston o mag-repair ng pantalon, mag-repair ng mga damit, magpaliit ng mga t-shirt, ay magbibigay ako ng mga tips dito sa channel ko, Nanay Susi. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe guys, ay mag-subscribe na kayo para updated kayo sa lahat ng mga tips na i-upload ko. Pakipindot na rin ng bell button sa baba para updated kayo sa lahat ng tips na i-upload ko guys. Ayan, tingnan ninyo kung paano ang magtupi ng pantalon sa makina. Ayan, ang bilis lang guys. Ilang minutos lang makatapos ka na ng isang peraso. O nakailan na tayo. Pang ilan na yan? Pang-apat na yata yan. Ayan. Ang bilis lang guys, kaya kung hindi kayo marunong magtupi, ay praktisin na ninyo ang pagsukat at ang pagtupi ng pantalon, kung paano siya putulin at kung paano siya tutupiin.
Simple lang ang tips natin, pero kung hindi ka magro-, marunong magtupi niyan ay hindi mo makuha yan. At ang, ang dalan ng makina ay magiging, ah, baluktot, magiging zigzag siya, hindi siya straight. <laughs> Kaya kung gusto ninyong matuto ay panoorin ninyong maigi ang ating video. Madali lang naman siya padalanan sa makina dahil ang one inch na allowance niya ay dodoblehin lang ninyo yon at magiging half inch na lang at yon patatakbuhan na ninyo siya ng makina.
Ayan, nakatupi na tayo guys. Ayan, tapos na. Ilang peraso na yung natapos natin. Ayan, nakatapos tayo ng limang pantalon guys sa ilang minuto lang. Ayan. Ayan yung maong guys, ganyan yung sinulid ng maong. Ganyan. At sa pagtupi ng pantalon sa mga